Hello sa inyo! Eto nga at gumawa ako nitong napaka-fluffy, cheesy na puto.
Two.
Dito nga ay nagpabili nga ako sa anak ko nitong kalahating kilo ng harina dahil naubusan nga ako.
Ito ang
Way ko kung paano magluto nitong napaka-fluffy na puto. Nilalagyan ko ito ng Bear Brand powder.
pero pwede
Pwede naman kahit anong powder milk, pero ito kasi ang type ko.
ko.
Bale, walong kutsara nga ang nilalagay ko na powder milk sa kalahating kilo ng harina. Tapos syempre maglalagay nga tayo nitong calumet para nga maging maalsa itong ating puto.
Tapos to.
Tatlong kutsara din ng calumet, tapos ito namang brown sugar, bale walong kutsara din ang gagamitin ko dito.
To.
Tapos kumukurot-kurot nga ako dito ng asin dahil gusto ko nga na mag-balance yung tamis. Tapos naglalagay din ako nitong margarine na tinunaw.
Tapos niya.
Pwede rin naman yung butter. Tapos itong isang lata ng Alaska. Nasa three hundred sixty milliliters nga itong isang lata ng evap, pero nagkulang nga yan dahil dalawa yung nagamit kong evap dito sa kalahating kilo ng harina.
Evap.
And then halu-haluin lang natin ito para nga maghalo-halo lahat ng mixture dito. By the way, naglalagay ako ng melted margarine para nga hindi siya dumikit mamaya sa molder niya kapag tatanggalin.
To. Na.
Anyways, brown sugar yung ginamit ko kaya ganito nga yung kulay ng puto namin. Ito lang kasi yung available dito.
Sa bahay.
Tapos nga, nag-add nga ulit ako nitong Alaska Evaporada dahil kanina nga nagkulang nga yung gatas. So ayan nga, nilagay ko na itong gatas tapos hinalo-halo ko lang ito hanggang sa ma-achieve ko nga yung texture na gusto ko.
So
At ito na nga yung texture na gusto ko. Perfect na perfect na nga kapag ganito na nga yung texture ng harina ninyo. Tapos ayan nga, sinala ko na nga lang ito para nga masigurado ko na wala nang buo-buong harina.
tapos na dito.
So ayan na nga, 'di ba? Kaya kailangan talaga sinasala natin para makita nga natin na meron pa nga buo-buo talaga dito na harina. Pangit kasi ang kalalabasan niyan kapag hindi nyo nga sinala ito.
Pangit anyways
Anyways, after ko nga nitong masala ay inilagay ko na nga isa-isa sa molder niya.
Uh, ipatong na natin itong steamer. Tapos, takpan natin ng ganito. Nilagyan ko siya ng tela para maganda talaga yung pagka-steam niya.
Dapat dito, bago nyo ipatong ang steamer ay kumukulo na talaga yung tubig. Medyo malakas din yung apoy na ginamit ko dito kasi ganun ako gumawa ng puto.
Medyo after
ten minutes nga binalikan ko at ito na nga ang itsura niya.
medyo
Medyo nasobrahan na nga sa steam kaya ito nga nagputukan na nga talaga itong puto.
to be exact
Exact nga, dapat eight minutes lang bago nyo ulit balikan.
ito ang ating gawang puto. O, diba? Sobrang ganda. As in, sobrang fluffy. Sobrang fluffy niya, guys. Oh. Diba? Napakaganda.
Ito nga talaga ang puto.